Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mapanuri at hindi kagad mapapaniwala, maingat, para maging maayos ang lahat na pwedeng gagawin para sa pagkita ng pera, at may mixing pasensya kaya ayaw ng mga usapang mahaba. Una lagi ang pamilya kung sa pera, kaya hindi basta magpapautang dahil sa pamilya ang kinikitang pera. Ayaw ng mga usapang may kaiabangan at mga kaberdehan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, hindi kagad magseselos, tiwala sa mahal, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number eighteen at number twenty-five at number ten. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay masipag at maasahan sa mga ginagawa, at ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, matapat sa mga sinasabi at ikikilos at hindi mo kagad makukuha ang tiwala ng ganoong kadali, maingat, may disiplina sa mga gagawin, ayaw ng bulakbol sa trabaho, maaruga sa pagkain ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, at may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number sixteen, number twenty-three at number fifteen. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga gawain at hindi mo makakakitaan ng katamaran, masikap sa buhay para makag-ipon ng pera para sa ikakaganda ng kabuhayan, tunay na masinop sa trabaho at matapat sa trabaho, hindi nagtitiwala kagad kung may bagong kausap, may isang salita at laging paninindigan ang ginawang desisyon na alam niya ay nasa tama, ayaw ng usapang kalokohan sa pagkita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Malambing sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twelve, number twenty-four at number five. Cancer, ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matahimik na araw ang gusto. Lalo kung sa trabaho at ganoon din pagkasama ang pamilya, ayaw ng mga burwan na nakakasakit ng damdamin, nang laging may good energy sa tahanan ng swerte. Kung may kausap ay ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa mga gusto sa buhay, matulungin sa magulang at mga kapatid kung lalapit, mas gusto pa ang mag-isang gumawa o magpahinga, kaysa makipag-usap na chismis lang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pamilya ay may kaluwagan magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number forty, number eleven at number thirty-two. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katipiran ang pananalita, mas gusto ang magtrabaho ng makatapos ng maayos, at masipag sa trabaho para tuloy-tuloy na magkaroon ng maiipon na pera. Ayaw ng mahabang usapan dahil mas gusto ang matahimik na araw, may malakas na kalooban sa dapat gawin para makagawa ng maayos, at hindi magtitiwala kagad, maingat, may salitang pag sinabi ay gagawin, ayaw ng mga kay-abangang na usapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Matipid sa pagpapalas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number twenty-nine, number six at number fourteen. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masikap sa mga ginagawa para sa ikakaganda ng buhay pamilya, at mas gusto gumawa ng mag-isa, na matahimik pero may ugali ding, madali makibagay pag nasa tamang asal ang kausap, mahaba ang pasensya, nininigurado sa sinasabi at ginawa, laging una ang mahal na pamilya kaysa ibang mga gagawin, nang laging may good energy sa tahanan, maaruga sa magulang at handang makatulong at ganoon din sa mga kapatid. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number eleven, number twenty-five at number seventeen. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa pagkita ng pera ay hindi gagawa na makalamang sa ibang tao, nang walang maging kaaway, maingat sa pakikisama, at sa trabaho ay matyaga dahil doon nakakaipon para sa kabuhayan, masipag at matapat, maasahan sa mga gawain, sa tahanan ay maingat magsalita, nang patuloy na maging masaya ang pamilya, laging nasa isip ang pagtulong sa magulang at kapatid kung lalapit, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isipan sa gabi ang nais, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number sixteen, number nineteen at number twenty-two. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat kung magsalita nang walang masasaktan na ibang tao, at kung sa trabaho ay mapanuri ayaw mag-umpisa ng pabigla-bigla, at kung sa pera ay maingat uunahin ang pamilya kaysa magpautang, at hindi gagawa ang ikakasira ng katayuan sa buhay, maingat at ayaw ng napapahiya, madisiplina sa trabaho, gagawa ng matahimik, sa suhulan ay galit, ayaw ng mga ganoon perang usapan, masipag at masinop sa paghahanap buhay, may mapanuring isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number ninety, number thirty-six at number five. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may mapanuring mga mata kung nasa trabaho, dahil para hindi may sinjita ng pwedeng problema, at hindi makukuha sa pakiusapan, kung mali ay mali na sa kanya na dapat ipatupad. Ayaw ng mga usapang kay abangan at pinag-uusapan ang buhay ng ibang tao, ayaw kausap ang mga plastic na tao at nagtatamad-tamaran, maingat at may madisiplinang pananalita ng walang masaktan na ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Matipid sa paglalabas ng pera, pagtitipid muna bago paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number ninety, number eight at number forty. Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali na maingat sa pagkilos at pagsasalita, at maselan dahil ayaw ng mga gawain na madumi, at pag may nasabi na ay gagawin, masipag sa trabaho dahil doon nakakakuha ng maayos na dapat na maiipon na pera, at hind makukuha sa suhulan ng mapanatiling may pinagkakakitaan, at hindi kagad nagtitiwala, nang makasigurado sa mga gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number twenty, number twelve at number thirty-three. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madaling mainis at pwedeng magalit, strikto para maging maayos ang dapat na gagawin, o ipapagawa at maingat din naman sa pagsasalita para walang maging kagalit, masipag na ugali sa mga gawain at hindi magpapahamak ng ibang tao, maingat sa lahat ng bagay sa trabaho at sa tahanan, hangga't maaari ay ayaw kasama ang mga nagtatamad-tamaran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twelve, number twenty-five at number eight. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, mayroong ugaling matahimik. Para walang aabala sa mga gustong gagawin na makagawa ng maayos na trabaho, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, maingat sa pagsasalita at sa mga gawain ng walang mapasok na problema, maaruga sa tahanan ng laging may good energy ng swerte sa tahanan, madisiplina sa trabaho ng may mahabang pwedeng kumita ng pera para sa pamilya, may ugali ngayong araw na madaling magseselos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Malambing ang pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold, number twenty, number thirty-four at number seventeen.